Ayan, magandang umaga po mga katrabaho. Ayan, araw po ng Lunes ngayon. Panibagong isang linggo na naman ang ating bubunuin mga katrabaho. Ayan, nagka tatali na ng tie beam si ano, si Marvin. Ayan, mer uh, meron pa rin siyang baka kaya talagang matibay yan, no? Mga katrabaho. Talagang matibay na matibay. Ayan, mamayang hapon siguro eh pwede na siguro ano ito, no? Hulugan na ng lupa. No, Ben? Dito ah. Yung mga pinagsibakan ng mga ano, yung dating bakod, lagay na lang natin sa baba. Ha?
Kala ko pwede ng buhusan.
Na?
Kala ko pwede ng buhusan.
Oh, tapos buhusan na. Pag napormahan nyo na, buhusan na. Dahil ano, baka isusunod natin yung limbang unang schedule natin pagka
Atin pong papakay papa-estimate kitang kay kami kaya kaya. Atin may comment binasa mi eh.
oh. Kakasabi ko na ito, nakausap ko na yung kagabi. Papabakod din sa Lakeshore. one hundred twenty-five square meter yung pinapabakod niya.
Punta na tayo dun.
Na?
Punta na tayo dun.
Ayun, nakausap ko nga kagabi yun. Matagal na na nagkano yun, nagpapabakod. Kaya lang, uh, ayun, nag-comment siya ulit.
Punta na natin.
Gusto daw niya ang ano. Nakita ko nga po yung ginagawa niyo ngayon, ano. Tapos yung isa niya, napakasipag talaga, ano.
Kaya <laughs> wala man ako mang ganyan.
<laughs> Oo. Talagang, aga, oo, ako talagang ganun po yun, ha. Siya lang, pag uh, natuloy po tayo doon, kako, yun lang po mag-uukay doon, ha. Ayun, oh. Simpleng bakod lang yan. Napaka, ano na, oh, napakatibay, mga katrabaho. Kaya, saan pa tayo, no? Ito, no. Gawin nyo, napaka, ano na yan. Matibay na matibay yung bakod natin. Ala, ala, ala na masyadong nanonood sa YouTube channel natin. Sana ay dumami naman yung nanonood natin sa atin, mga katrabaho. Kahit sa isang araw, mabot lang, oh, ano, kahit mabot lang ng ano, pangarap ko lang, kahit ng mga limang libo lang ka, yung manunood, no?
Kay
Sa loob ng ano, uh, isang buwan, pwede na yun, no?
sabagay ng kaya kaya pa oras ta. Walong walong oras kwarenta ni.
Oh, kahit na, dapat sana, kahit na sa isang buwan, kahit na maka five thousand lang tayo na ano, nanonood. No, yung mga ano, sana ay lagi po kayong mag-subscribe sa Katrabaho T V. Ayan, kahit pa paano may mapupulot naman po kayo sa mga ginagawa natin o yung mga nagiging kontrata natin na papatrabaho, no?
Para sana lalo pa tayo maraming matulungan na ano, yung walang trabaho na mga kasama natin para at least magtuloy-tuloy yung mga trabaho natin. No? Kaya kung minsan gumagawa na ako ng mga ibang racket na yun, mga pagkakakitaan. Kahit na kung minsan yan, hindi ko na binablog yun, mga katrabaho yan. Kahapon eh, nakarating na naman ako ng Baliwag, naghahanap tayo ng cornic, no? Tsaka mga, tsaka mani.
May naik ka mo.
O, nakakita na ako yung pinuntahan ko kahapon. Kaya lang medyo mataas yung puhunan niya. Siguro eh kakayanin naman yun pag nakaano ako ng mani, tsaka cornic, tsaka yung green peas, no? Papatinda tayo kasi malakas din ang kita ng cornic at saka ano, eh, mani, mga katrabaho. Ayan, natanggalan na yung mga forma rito. Hmm. Ayan, tapos meron siyang pinaka-nosing dito sa labas. Ay! Ayan, nagdag, pa, ano tayo ng nosing. Ayan, manipis lang naman yung nosing niya. Tapos ito ay magpapalitada pa rin tayo dito sa labas niya, mga katrabaho. Tapos sabi ni Nanang Chona, ay ni Tita Chona, yun, papaano daw to. Papapintura daw niya yung sa loob na to, mga katrabaho.
Ang limutan pa lang ano, pako.
Anong pako?
May pako tayo dito.
Hindi niyo sinabi kanina. Pangsalo.
Oo.
Dos na yan.
Talian nyo na muna. Mamaya kukuha ko ng alambre. Pupunta ako ng ano. Ayan, sige.
Bata rin kaya.
Hmm. Pumunta lagi na jar na yari ka rin. Ano naman?
Ha? Dito, munta na ka rin.
Ali, sabi na, sabi na mo ka rin, munta na ka rin.
Huwag ka pa mag-vlog.
<laughs> Ano, ano mo kay?
Karin ka pa.
Ka rin ko, paano paano ko ka rin? Mulang kayo, panabi ko.
Balagyan ang takalaga ba, kini.
Bye.
Oo.
Ba?
Bang mabilis. Diba? Ito, dito, data ka pa tayo dito.
Namumunta ako kan.
Mag-vlog yun.
Saka nung halimbawa, ting may kayo, di ya. Kaya kasi mumunta kayo, oh. Mulang kayo na eh. Ayan, na, nalagyan na ng ano, tansi para yan ang magiging ano, guide nila sa forma natin. Si Master naghahanap ng barena, walang magagamit niyan.
Itong,
Bakasan ko na eh.
Na?
kahit metong.
Nang meto, may sira yapin niya, sira re.
Kahit ito may kiamer.
Hmm.
Bakasan ko na eh. Wasa lubang, kalubang itangkay.
Na?
Ang Hindi.
Hmm?
Uy.
Baka kamal-kamal ko lang, puta ka, masisira lang, yan, no? Saan nakaloka lang ito, yung kamangina. Kamal daret, ay ten mil ret, ay eight mil ret,
Bismillah.
ocho.
Ocho.
Kumalda? Sinasali ka ng tablet ko
Ayan mga katrabaho. Okay, punta muna tayo ng San Nicolas.
Yan.
Bibili tayo ng P V C, ano, yung panel. Gagamitin natin doon sa ano, lababo. Tapos punta tayo ng ano, uh, San Pablo para makabili tayo ng alambre. Wala na tayong alambre.
Eh, Bob. Munta ka sa Pablo, Bob. Pagsalin na akong kaya, Bob. Sa labo.
Ah, nakasalimetong.
Na?
Nakasalimetong.
Tumbok, ano sing? Tumbok, ano sing? Yan.
Lalala, meme bro. Na? Ano buling? Ayaw mo yung lalalam. Gusto mo puro lalababo. Itapang bakal ka niyan, bidyas.
Ada ka na mong
Pang horizontal. Mga pilang patlo. Manag na. Apat.
Ikaw pag babo ba?
Oo. Adwaya naman tayong babo na yun. Tamban.
Bakit?
Mexico. Lakeshore.
Ikaw mo.
Mati magpasukat ka rin eh. Bawal na rin ang tricycle. Ah, kaya magbike ta na mo. Ilang bike, kaya pa eh.
Ay, tagya ko.
Nano, bike.
Ay, tagya ko sa ken.
Alay, chuya kaso.
Milog, milog na eh.
Hmm, ayan mga katrabaho. <clears throat> Ito, pabubong na natin mamaya. Tapos kunin ko na rin yung pinaka, ano, yung tangki natin, no. Alay, kayang hulog ata ito meron.
Ah.
Itong poste ka, itong danggut.
Layo.
Makatabi niya man eh.
Hmm.
<laughs> Ano siguro. Ayan.
Kasi lang ang bate.
Na?
Kasi lang.
Wapin.
Ano ba, ano naman ako ito?
Pabakod. Punggate. Chuya kahit ang kahit Singapore, tamagiban eh. Nabiyang inaos na ako pin eh. Ma, ano, ano, may mas gusto ko sa'yo magpatrabaho, no, may, dati tinang ginawa ka no ka rin.
Hmm.
May gumawa na rin, kaso hindi daw niya nagustuhan yung mga ginawa nila. Marami daw reject. Kaya ano, uh, sabi niya doon sa architect niya, guhit mo na lang, sabi niya, tapos ako na lang maghahanap ng contractor ko, sabi niya. Yan, ikaw nga naisip ko, ano, dahil nakikita ko yung mga pinapatrabaho mo, ano, maayos, ano. Lalo-lalo na yung kasama mo yung isa, no, yung mataba, ano.
Hmm.
Yung si, ano, ano, ano ba tawag doon, ano, si Bulakti po yun, ha.
Siguro ko.
Mm.
Eh?
Okay, tara, puntahan natin yung nagkikisame dito sa harap, no. Sa may poste, mga katrabaho.
Ayan, puntahan natin. Ito si Boss J. Ayan. Pini namin pa kanyang sinentro niya na, Jay. Awa. Ayan po mga katrabaho na screw mo niya, kante niya magkay. Nakakabit na po yung ilaw para medyo magandang ano na rito tignan. Ayan. Okay, tara, hatid muna natin yung mga nabili nating sako. Sa ano, yung pambenta sa bahay yan mga, no? Ayan, benta natin ng tiga ano to siguro, nuwebe, pwede na to mga katrabaho. Ayan na, mga katrabaho, na buhusan na nila yung ano, yung biga natin dito, no? Yung pinaka tie beam. Ayan. Ayan mga katrabaho ito, na ano na dito sa likod, no? Ini malalam niya pa pala kayo ninyo. Detang kabi na yung pensa, retang bato-bato nga man ka.
Yun, pulis ako na.
Kilalam.
Pulis ako niya. Tingnan tayo.
Ayan na buhusan. <clears throat> Ayan, bukas yan eh, mag-aasinta na sila rito siguro. Manastano ko pa yung post ka na. Ore ang pandawe, lalos manyak tuno niyan. O mula na ba?
Wala.
Aure tapa, tipagita. Patamo, ay pe, ape muto yo pare na.
Oo, pwede.
Nana? Ayun o. Mm-mm. Takaya ni siguro din ang tanyang kaya ni ono sumobra randa tang hollow blocks. Gamit niyang kaya. Step mo, makakitid mo eh, nani kaya.
Ya, di kan ba? Pag ito.